So, ang topic natin ngayon, yung kalansing sa easyride ERFI. Dito yon sa may center stand. Alam ko na to na issue, pero kumuha pa rin ako nito. Kasi maayos naman. So naayos ko siya. Diyan yan, oh. Center stand. Tiklop. Ito, naglagay akong mic para check ko kung makukuha natin yung ingay niya. Ito lang ang solusyon dyan, tong goma. Lalagay yan doon mamaya. Pero kailangan naka center stand eh. So kunin ko muna yung reklamo natin makalansing. Sana maganda yung kuha. Doon yan lalagay sa gitna. Yung shaft ng center stand against dun sa makina. So road test muna tayo. Saksak ko tong mic ha.
So ingay nga na sa video, no? Ito lang ginamit ko, goma. Ayan, oh, may korte na ako. Naipit ko na to dati. Tinanggal ko lang para mapatunayan na gumagana. So, kabit natin dito. Habang naka center stand. Ayan, ayan yung mic, oh. Ito yung microphone, ayan yung wire, pakabit sa cellphone. Habang naka center stand, saksak nyo lang yan dyan. Hirap lang, no? Ayan, ah. Medyo mahirap to, kailangan dalawang kamay. Pero dyan lang yan sasaksak. Eh. So medyo nasaksak ko na, no? Gabi ako gumagawa kasi napakainit sa umaga. Ayan. Suksok nyo lang. Pag binaba o tinaas nyo naman yung center stand, nakapasok na siya, may ipit yan ng gusto. So, ilang linggo na, isang linggo na ata yan nandyan. Tinanggal ko lang kanina para ma-video yan. Yun nga maingay. So, testing natin kung mababawasan yung kalansing, ha? Same setup yun. Ito yung mic. Lagyan ko nga ng foam yan para hindi masakop yung hangin. Papunta to sa cellphone, so hindi nyo na ako marinig magsasalita, no? Kasi mahirap yan i-video ng ano eh. Mag-isa lang ako eh. Kaya ganyan ginawa ko para rinig mismo yung kalansing. Diyan yun eh. Ito, naglagay pa ako dito dati pero konti lang nabawas. Naglagay ako extra goma pati dun sa kabila. Dun oh, tinanggal ko na yun dito. Nasend ko nga yung picture niya yun kay Nick De La Cruz. Pero ito, mas gumana to. So yun na yung latest natin. <laughs> Yung Honda ADV, sabi ng tropa, meron daw isa kanya dyan. Susubukan natin next time kung makuhanan ko yun, no? Para siguro gayahin ko yun. Pero ito so far gumana yan. Testing natin. Sana wala na talaga.
So yun nga, sa second video, laki nang nabawas sa garalgal. Ganyan lang yung ginawa ko. Or kung gusto nyo, pati dito maglagay kayo dito, dito sa part na to, tsaka dito sa kabila. Lagyan nyo ng goma para walang bakal sa bakal. Ito nga ginawa ko dati, nilagyan kong tape. Kala ko dyan galing, hindi pala dyan. Pero yung mic ko kasi, ayan o, sobrang lapit niyan sa makina, kaya kung ano-ano naririnig natin, sobrang sobrang sensitive niyan. Kaya yung kaninang bakal sa bakal, green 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 sa unang vid, sobrang lakas. Tapos sa second vid, yung may goma na, mga siguro mga 90% natanggal. Meron pa rin, pero pag gamit nyo yung motor, nakasakay kayo, hindi na talaga rinig ng tenga yun eh. Kahit anong bomba ginawa ko, wala. Hindi na lumabas. Pero kung may narinig kayo, dagdag lang kayo dito. Dito, goma dyan, tsaka doon. Or kung gusto nyo, para ma-isolate nyo, talagang mapatunayan na center stand, ipatanggal nyo yung center stand. Diba? Tapos, tsaka nyo testing. Ngayon, kung nawala yung tunog, hindi bumalik, edi confirm, dyan talaga galing. Ngayon, kung may kalansing pa rin, nagawa nyo na lahat yan, tanggal nyo na to, di pa-check nyo na yung panggilid nyo or kung ano pa. So, yun lang. Sa akin, gumana yan eh. Yan din kasi yung topic last time sa groups eh. Yan. Hindi naman agad-agad yan lumalabas. Pag tumakbo-takbo ka na, piga ka ng piga, lalabas na yung kalansing-kalansing jingle bells. So, yun lang. Kung ganyan ang problema nyo, try nyo muna ang goma-goma. Yan na muna.